Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang uh, bagay na lagi kong ginagawa sa aming bahay. Ito ay tutulong, ito ay maaari nyo rin gawin. Ito ay tutulong sa inyo upang ang inyong tahanan ay hindi palaging uh, nagkakagulo o wala palaging away. Tutulong ito upang ang inyong bahay ay hindi masyadong o lagi lamang tahimik, masaya, at hindi nag-aaway. Kasi ayun ang ayaw natin at ito ay nagbibigay rin sa atin ng bad chi, kamalasan na hindi natin nais sa ating bahay. Kaya kung ang inyong tahanan ay palagi na lamang may nag-aaway, bangayan dito, bangayan doon, ay para sa iyo ang spell na ito. Unang-una ay kakuha tayo ng kandila. Maganda ang kandilang puti, ngunit maaari rin kayong gumamit ng kulay pula o kulay asul na kandila. Yan. Yan kung makikita nyo. At ngayon, ang sunod na gagawin natin ay sisindihan natin yung ating kandila. Kapag nasindihan mo na ang ating kandila, ay pipikit ka at sasabihin mo, magdarasal ka, na sana ay bigyan ng inyong tahanan ng good chi o swerte. Maaring swerte na lamang ang iyong sabihin, na bigyan ng inyong tahanan ng swerte, katahimikan at punuin ito ng pagmamahalan. Ang iyong dasal ay uulitin mo ng pitong beses po. Pitong beses niyo po iyong uulitin. At ang sunod nyo namang gagawin ay maggamit ang isang matulis na bagay ay habang nakasindi ang inyong kandila, sikapin nyo po na huwag uh, yung ating kandila ay huwag mapundi habang uh, sinusulat natin o inuukita natin ito ng numerong pito. Ito po. Oops. Kung makikita nyo. Yan po ang ating numerong pito. Yan dapat po ay hindi pa rin uh, napupundi ang sindi ng ating kandila. Ngayon, ang gagawin mo ay magsasabi ka ng salitang ito ng pitong beses. Zor. Ito po, isusulat ko po. Zor, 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 Zor. Dapat po ay sakto, walang labis, walang kulang, pitong beses. Teka lamang po at aking isusulat.
Ito po. Zoar. Yan po. Zoar. Z O A R. Yun po, sasabihin nyo po yun ng pitong beses at papalakpakan po natin ang ating kandila. Opo, gagamitin po natin ang ating kamay, didikit po natin sa apoy. Ngunit huwag kayong mag-alala dahil hindi naman kayo mapapaso ng ganun agad. Hindi naman masusunog ang inyong kamay. Maaaring medyo mainitan lamang kayo. Ganyan lamang. Pagkatapos nun, ang gagawin mo ay sisindihan mo ito at sasabihin mo ang Zoar ng pitong beses kada Sabado po. Kapag po naubos na po yung ating kandila, kada Sabado po sisindihan nyo lamang, sasabihin nyo lamang yung Zoar ng pitong beses. Maaring dagdagan nyo, Zoar pitong beses, punuin mo ang aming tahanan ng pagmamahalan. Maraming salamat. At pagkatapos ay pundihin mo na ito, ganunin mo na ulit, palakpakan mo na ulit ito. At pagkatapos sa susunod na linggo, ay sa susunod na Sabado, ay ganoon ulit. Hanggang sa maubos na ito at papalitan mo na, uulit ka na ulit. Ito ay gagawin tuwing Biyernes po. Tuwing Biyernes po ito ng gabi po. Basta po ay madilim na. Pagkatapos nun ay tapos na po ang ating spell. Sana'y nakatulong ito sa inyo at sana'y mapuno ang inyong tahanan ng pagmamahalan.